Oh, ano, wala pa ba sila?
Eh, di sumasagot si Sabes kung nasa na siya eh. Si Marco out of reach pa rin.
Oo.
Ah, tara nga dito. Napaka-boring naman dito sa van mo. Music naman tayo.
Sige, ikaw bahala.
Tara. Eh, leche ka eh. Mukhang wala ka naman player eh. Niloloko mo ko.
Malamang, matagal na yan. Dispatch na siguro yan.
Eh, anong gagawin natin dito? Tatanga na lang tayo.
Hindi ko may gadget ka dyan, hindi ko na lang magpa-sounds dyan.
Ay, naku, bahala ka. Basta ako may gagawin ako.
Torbo mo ako eh. Kontakin mo na lang kontakin yung mga yun.
Mamaya na, sandali lang. Tinetext ko nga kanina eh.
Tagal eh. Uy, gago ka! Mahuli tayo dito ng pulis. Matay ko, makakulong sa'yo.
Ano ba? Relax ka lang.
Relax, relax.
Wala pang pulis dito ang aga-aga po.
Akala mo lang wala, magtatago lang sa mga puno yun para makabongga, no? Gago ka talaga. Baka sira ulo mo talaga.
Oh, ayun na pala sila Xavier, oh. May kasama pa. Nandiyan na sila Xavier, uy.
Sino kasama ni Xavier? Kaibigan niyo ba yan?
Di ko kilala yan. Baka bago niyang boyfriend, nagpatid lang siya.
Landi talaga nito ni Xavier kahit kailan. Ko.
Nangyari ka pa. Git ka lang sa kanya eh.
Lul, tangina mo, gago.
Come on.
Oy! Oy!
Tagal niyo naman, kanina pa kami
Opa.
Ano, ready na?
naghihintay ah.
Marami ba kayong dalang pera?
Sandali lang ha. Parang ang yabang-yabang mo ngayon. Ang problema nito?
Eh, siyempre. Ako kagabi may event kami na direct. So, malamang marami akong pera.
Nga pala, si Marco nga pala nasan?
Oo nga, nasaan na yung mokong na yun?
Ewan ko nga dun, 2 weeks nang di nagpaparamdam eh.
Eh, napanga natin tinetext, di ba? Hindi nagpaparamdam.
Kaya nga, malamang nagpalit na naman ng SIM yun.
Ganun, lagi na lang ata.
Oo, hindi umuwi sa Nara eh. Uy! Ito nga pala.
Baka...
Uy.
Oy.
Si Aldo nga pala, kaibigan ko.
Oy, pare.
Aldo pare. Maki.
Manuel, tol.
Aldo pare. Sama ko nga pala siya. Huwag kayong mag-alala, sagot ko yan.
O sige na, pasok na kayo.
Tara na.
Ilang oras pa rin ang biyahe natin eh.
Alright.
Maya na. La Union, here we come. Dapat alis na tayo.
Oo nga. Special kasi.
Sorry na. Excited na excited na ako.
Bakit mo ba naisipan pumunta ng La Union?
Wala lang. Maganda daw mga beach doon. Tsaka ang sabi, marami daw gwapong nagsasurf.
Pasok tayo dyan!
La Union, here we come!
Hindi maiiwasan ang lungkot sa ating buhay, kaya halika kaibigan, sumama ka. Tayo ay tatakas at lilipad sa kalawakan upang matakasan natin ang mundo. Pwede ba kalimutan mo na ang iyong mga problema? Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo, at lilibutin natin ang buong mundo. Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo, at lilibutin natin ang buong mundo. Walang makakapigil sa ating kasiyahan kapag sumuka ka. Matulog ka na, huwag kang mag-alala, kami ay iyong kasama. Kahit sa iyong panaginip tayo ay magsasayaw. Pwede ba kalimutan mo na ang iyong mga problema? Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo, at lilibutin natin ang buong mundo. Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo, at lilibutin natin ang buong mundo. Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo, at lilibutin natin ang buong mundo.
Hoy, sino nga pala yung kasama mo?
Si Aldo nga, pinakilala ko na sa'yo kanina, di ba?
Kailan mo pa naging kaibigan yun?
Kanina, sa Philcoa. Bakit?
Tangina mo. Inada mo lang tapos isasama mo na sa atin. Paano kung magnanakaw yun?
Ah, OA. Ang cute-cute ng tao, sasabihan mo magnanakaw.
Gago ko talaga.
Huwag ka mag-alala. Akong bahala sa kanya. Sagot ko pa siya, okay?
Bahala ka.
Grabe, mahal na ng bigas, no?
Aldo, huwag kang mahiya sa amin, ha?
Pare, okay lang ako.
Sige, magpapakilala na lang kami sa'yo. Michael ang totoong pangalan. Kakagraduate ko lang ng BS Math ng U.